Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Balita sa ibayong dagat, apat na Amerikanong guro sugatan ng saksakin sa isang pampublikong parke sa hilagang silangan ng China. Mula po sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Nasugatan ng apat na American educator sa pananaksak sa isang pampublikong parke sa hilagang silangan ng Jilin City, China. Ayon sa mga opisyal ng gobyerno ng China at Estados Unidos, ang apat ay mga tagapagturo sa isang maliit na unibersidad sa Lowa na nasa ilalim ng programa ng pagpapalitan ng pagtuturo sa isang kasosyong unibersidad. Sinabi ni Lin Jian, tagapagsalita ng Foreign Ministry ng China, na ang insidente ay isang random na pag-atake habang ang grupo ay namamasyal sa isang templo sa Beishan Park nang sila ay inatake ng isang lalaki na may kutsilyo. Ngunit nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya sa pangyayaring ito. Sinabi rin ni Lin na agad na nadala sa ospital lahat ng mga nasugatang individual at nabigyan ng nararapat na kritikal na pangangalaga at walang buhay ang nasa panganib at hindi rin daw ito makakaapekto sa normal na people-to-people exchanges sa pagitan ng China at Estados Unidos. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.